Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel. Ngayon mga ka-farmers ay ibabahagi ko itong mga inahin na ginamit natin sa breeding sa ating mga G-fowl. So ito mga ka-farmers, nasa mga 18 heads itong nandito at meron pa tayong ibang mga inahin na nandun sa dumping pen at sa kulungan din. So itong mga inahin na ito mga ka-farmers, ito yung iba dito ay ginamit natin sa breeding at ngayon ay hindi muna tayo magbe-breed kaya relax muna itong mga inahin natin dito sa kulungan. So nandito sila mga ka-farmers, pagpapakain natin sa umaga at sa hapon. Pero ang iba dito nangingitlog pa rin at kinukuha lang natin yung mga itlog nila pero walang similya yun dahil hindi naman natin pinapakastahan ito. So nandito sila sa kulungan mga ka-farmers kapag hindi ko ginagamit sa breeding. So once na matapos ng kung gusto kong mag-breed mga ka-farmers, ay ibababa ko na sila sa lupa o di kaya doon itatransfer ko sa battery cages. So yung mga bloodline dito mga ka-farmers ay meron tayong roundhead, merong sweater, merong crosses ng sweater roundhead, merong sweater asil, merong white kelso, merong McLean hatch, at yung bulik natin. So meron pa tayong isang gold dito mga ka-farmers na hindi pa rin natin nagamit. So ayan mga ka-farmers, magkukolekta tayo ng mga itlog nila dahil araw-araw nangingitlog pa rin sila. So dahil yan sa binibigay nating patuka pa rin sa kanila, kaya meron pa rin itlog. Hindi pa sila naglulugon kaya pwede pang gamitin, pero sa ngayon dami kasing mga sisiw kaya hindi muna tayo magbe-breed dahil malaki yung gastusin natin kapag marami tayong mga sisiw. So once na konti na lang yung sisiw natin or lumaki na yung mga sisiw natin ay pwede na tayong mag-breed ulit ng ating mga G-fowl. So ito mga ka-farmers, yung iba dito din ay hindi ko nagamit pa. So hopefully by this year magamit ko yung iba katulad ng sweater asil na mabreed natin. So ito ding mga sweater roundhead ng babae hindi pa rin natin nagamit. So hopefully magamit natin yan this year. Alright. So ito mga ka-farmers, yung mga itlog na nakolekta natin kanina. Konti lang to pero araw-araw meron tayong mapupulot ng pailan-ilan dito. Alright. Ito naman ang ating breeding pen na hindi pa natapos. So matagal na itong nakabingbing mga ka-farmers, kaya ito iniunti-unti ko tatapusin ang pintuan. So hopefully matapos ko ito bukas. Alright. At ito naman yung mga upgraded native natin. Merong mga pure dito na mga heritage. Malalaki na sila. So almost 2 months na rin sila. Kaya magandang pagmasdan mga ka-farmers yung mga sisiw natin. So ito ang crosses natin or upgraded native. Ang gaganda ng pangangatawan mga ka-farmers. Bultong-bulto yung pangangatawan at mabibigat sila. So ito siguro umabot na ito ng mga 800 to 900 grams yung mga malalaki na dito. So mga ilang buwan pa pwede na nating ibenta ito at kukunin natin yung mga pure dito at saka yung mga babaeng upgraded native para gamitin nating breeding materials. Ito palang binibigay natin sa kanila ay yung Abis 20 na patuka. So ang pagbibigay ko sa kanila ay wet feeding, hinahaluan ko ng tubig at saka meron pa rin tubig na available kung gusto nilang uminom mga ka-farmers. So ayan ang ating mga manok dito, update sa ating mga alagang manok. At ang pagpapakain pala nito ay umaga lang at saka hapon. So dalawang beses sa isang araw ang pagpatuka natin dito sa ating mga alagang manok. So hanggang dito na lang mga ka-farmers. Maraming maraming salamat sa panonood sa ating video at sana hindi kayo magsawang magsuporta dito. Hopefully makapag-upload tayo ng maraming video sa mga susunod na araw. Maraming salamat at happy farming!